One, two, three, come on!
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang kagandahan ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Thursday. So, happy Thursday sa atin lahat ng bonggang-bongga. Diyos ko, hindi ako makachika ng wagas. Medyo masakit ang lalamunan ko. Pero syempre, dahil tuloy ang laban, tuloy ang buhay. Kaya maraming maraming salamat sa walang sawang sumusuporta dito sa Mama Sam Vlog. Syempre, wala akong karapatang huminto, di ba? Kasi syempre, nandiyan dyan kayo at nag-aabang lagi. And then, ayun. So, maraming salamat sa walang sawang tumatangkilik sa vlogs natin dito sa Mama Sam Vlog. At syempre, shout out din syempre sa mga bago nating mga subscribers. Hello sa inyong lahat. Thank you so much sa pag-subscribe ninyo. Ayan, dumadami na tayo ng bonggang-bongga. Pero syempre sa mga makasolid na makamama Sam dyan, kaya babati tayo sa kanila ng bonggang-bongga. Nandiyan dyan si Marilyn Lagsa. Hello! Bri, ano, Brent Baluyot, maraming salamat. Nandiyan dyan din syempre si Glenn Pascual, na talaga naman si Doctor Glenn Pascual kahit busy ay nakakatutok pa din sa ginagawa natin. And then of course si Barbet Elizalde, Mads Vlogs. Nandiyan din si Russell twenty sixteen. Hello. Ronald Cuevas, maraming salamat. Cesar Año Nuevo, maraming salamat. And then of course kay Ricardo Junior Cañisala, maraming salamat. At saka syempre, si Ronald Davis, Victoria Michael Tanada, Rosario Balendres, Yaya Muhammad, at saka si Snake Gem. Thank you so much for watching na talagang walang sawang pagsuporta. At saka syempre si Barbet Elizalde. Andiyan dyan din syempre si Edhi na nakatutok talaga dito araw-araw lagi-lagi. At saka syempre Christine Ann Perez na nasa Italy na ngayon, nagpapahinga. Hindi ko alam kung nag-work na siya. Ang alam ko hindi pa. Kasi may jet lag ang lola mo. <laughs> So yan. So maraming salamat din syempre kay Madam Henrietta Soledad at saka si Madam Jenaline Napaton. Eto nga, marami tayong hatid na chika ngayong araw na to na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon.
Kaya guys, huwag na natin patagalin ang ating mga chika. So para sa una natin chika, dating beauty queen na si Michelle Gumabao, nagpakasal na kay Aldo Panlilio. Anong chika mo dito, Mama Sam? Well, ang chika ko ay congratulations. Siyempre, masaya ako para kay Michelle Gumabao dahil ito na nga finally, di ba? Kinasal na rin ang lola mo. So, yon. Sa, matagal na silang magkarelasyon eh. So, at least, di ba? Nagsettle na sila. And ayun, so hindi ko alam kung ano ang next kay Michelle Gumabao. Siyempre, magkakaroon niya ng baby at mag-aalaga ng baby niya. Hindi ko alam in the future kung babalik pa siya sa laban sa Miss Universe Philippines. Kasi syempre, alam ko yung ibang tagahanga ni Michelle Gumabao, naghihintay pa rin sa kanya ng bonggang-bongga. Kasi nga yung last time na nag-guest to eh. Ayun, ang daming nagpupo sa kanya. Sali ka uli, laban ka uli. Pero hindi ko alam kung gusto pa ni Michelle Gumabao. But tignan natin in the future, no? So, yun. So, excited tayo sa kanyang new, ano, kung ano yung magaganap sa kanya. And, ayun, happy naman ako for her. So, yun. Sana kayo din. At congratulations, mabuhay ang gandang Pinay. O, di ba? At At para naman sa ating sumunod na chika, Mama Sam, pambato ng Guatemala sa Miss Supranational, ano ang masasabi mo sa beauty na meron siya? At tingin mo, dapat nga bang katakutan to ng ating pambato na si Tarah Valencia? Well, ang masasabi ko, maganda ang pambato ng Guatemala ha. Nakakaloka yung kagandahan. Talagang masasabi mo din, uy nako, possible niyang makuha ang corona ng Supranational. Pero syempre, depende pa yan sa galawan nila. Depende yan sa magiging eksena nila. Depende yan sa mga ganap ng mga kandidata. Hindi naman kasi porkit nakita natin sa picture na maganda siya, ay winner na. Pero in fairness sa kanya, in-stock ko, talagang maganda talaga ang lola mo. Nakakaloka yung kagandahan at medyo parang feeling ko may ikakabog talaga sa laban niya. But nandoon ako sa part na, sige, magkaalaman to. But kung pag-uusapan naman natin si Tarah Valencia, eh si Tarah Valencia, wala namang duda. Talagang maganda talaga ang Tarah Valencia. Gusto ko yung beauty na meron siya. In fairness naman kay Tarah Valencia, syempre isang taon niya tong pinagandaan at parang feeling ko kakabog na to ng bonggang-bongga. At waiting ako sa mga eksena na ipapakita ni Tarah Valencia. For now, ando doon ako sa momento na na-excite na ako sa magiging tapatan ng Guatemala at saka ng Philippines dito sa Miss Supranational ngayon taon na to. At tignan natin kung sino ang tatumbling. So sabing ganon, ang, in, ang Indonesia kaya mag back to back sila. Ay nako, wala pa silang kandidata. So hintayin muna natin kung sino yung ipapadala nila. Pero kung bibilin nila, eh baka mag back to back sila. <laughs> Charot. Anyway, so parang wala namang ganon. Walang ganon na magaganap. Eh yung ano nga nila, wala nang eksena. <laughs> So, Yung reigning queen nga, wala na eksena. Ito pa kayang ano, <laughs> yung susunod na kandidata ng Miss Indonesia ay ipanalo kaya ng Supranational. Eh parang nalugi nga yung Supranational. Charot. Anyway, good luck, good luck na lang sa Indo. At good luck syempre kay Tara Valencia at syempre kay Miss Guatemala. And then, eto ang sumunod natin, chika, syempre, ang ating Binibining Pilipinas International. Handang-handa na para sa magiging laban niya sa Miss International. Sa ngayon, Mama Sam, tingin mo ba malakas ang laban ni Myrna Esguerra sa Miss International? Well, ang alam ko, hindi siya may El Tocuyo. <laughs> Charot. Ayun talaga yung alam ko. Kasi kung the way kung paano naman niya ipakita talaga yung kanyang galawan, di ba? So ngayon nakita natin sa social media, parang mas gusto ko siya talaga. Yung beauty na meron siya, sobrang napaka, alam mo yun, ang lakas makapinay beauty queen. Tapos, tama lang yung galawan na ano, na ipinapakita, ramdam mo na hindi gigil. Hindi katulad ni Angelica Lopez noong nakaraang taon, ramdam mo kasi kay Angelica na mainit, ano, gigil. Gigil ang eksena niya. Yung parang ang gusto niya, ako ang mananalo dito. Yung ganon. Kaya medyo parang, ayun, pagdating doon sa Miss International, eh, eh naligwak ang lola mo. Pero hindi naman ibig sabihin na naligwak si Angelica, hindi na magaling ha. Magaling ang isang Angelica. Pero ang nararamdaman ko kasi dito kay Myrna Esguerra, yung tamang galawan lang, yung tamang tilo lang na parang, alam mo yun, nagbibigay ng, ano, nagbibigay ng magandang kabog, di ba? So, yun. So, doon ako na-excite sa kanya kasi parang ngayon pa lang nararamdaman mo na na, ay, maganda ang laro niya sa social media. Kaya si Christine Ann Perez, ay nako, naloloka-loka sa kanya. Anyway, so good luck. At doon naman sa nag-aabang kung kailan daw ang Miss Global, so ang kanilang final ay sa March nine. Oo, so malapit na sa next week. Oh, next week ba? Katapusan na ngayon, oh, sa next week, sa next Sunday. Oh, ayun. Kaya ma-excite na ang dapat ma-excite. Kaya abangan natin kung sino nga ba ang kakabog dyan. At ako naman ang parang feeling ko naman ako, malakas ang laban natin dyan, di ba? So, good luck. At ito ang sumunod na chika. Mama Sam, ano naman ang masasabi mo? Pagsasama ni Khun Ann at saka ni Mister Nawat dito sa Miss Grand International, uh, Miss Grand Thailand. Oo nga, guest to ni ano, si Khun Ann. Eh baka kasi syempre may meeting-meeting sila, business business, <laughs> charot. Alam niyo naman business, baka nag-cash advance si Khun Ann, <laughs> charot, doon sa down payment. O, kinuha niya na yung down payment ni Mister Nawat. Ayun na, nakita nga ni Khun Ann kung paano patakbuhin ni, ni Mister Nawat yung Miss Grand. Mm-hmm. So, Ayun siguro yung inoobserbahan niya, the way kung paano niya to patakbuhin, at ito din ba yung gagawin niya sa Miss Universe, pabebentahin ba niya yung, yung mga kandidata ng Miss Universe Thailand ng mga products na katulad ng ginagawa ni Veena na naka ten million na ngayon. So, baka ganon ang gawin nila. Step. Oo. Kaya nandiyan dyan si Khun Anne, baka nag-o-observe, ayun. At saka mainit silang dalawa ngayon, lagi silang may mga guesting kung saan-saang mga T V show. At ayun, ang saya lang kasi parang nagkakaroon ng comparison, Miss Grand Thailand, Miss Grand ano. Pero para sa akin, ano to eh, panalo dito si Mister Nawat kasi syempre nakukumpara yung pageant niya sa Miss Universe at alam naman natin ang target nito noon ay patumbahin ang <laughs> Miss Universe. Pero parang feeling ko nandoon siya sa part na talagang syempre yung support niya talaga hundred percent. Alam naman natin si Mister Nawat, nagtatrabaho to ng tapat sa kanyang mga ginagawa, di ba? So yon, kaya good luck. And then of course, para sa sumunod natin chika, sabing ganon, ano daw ang masasabi ko? Si ko sa reaction ni Chelsea Fernandez na nagulat na nandito si Ahtisa Manalo sa Miss Universe Philippines. Ayun nga, may mga live kasi si Chelsea Fernandez na inilabas na ikinagulat niya na nandoon si Ahtisa Manalo. So, in fairness naman kay Chelsea Fernandez, nakita mo na na talagang very humble queen, di ba? Hindi siya yung ano, kumbaga parang kahit siya na gugulat siya kay Ahtisa sa kagandahan ni Ahtisa. Kulang na lang sabihin niya, ang ganda-ganda kasi ni Ahtisa, kaya parang nagulat ako, hala, makakalaban ko ba siya? But nandoon ako sa bawat girls na lumalaban dito sa Miss Universe Philippines ay meron silang fair opportunity or fair chance na makuha ang corona na inaasam nila. And nandoon ako sa part na natutuwa ako kasi syempre parang alam mo yon, nakikita natin na lumalaban sila ng bonggang-bongga at nakikita natin na ginagawa nila yung best nila. Pero nandoon kasi ako sa part na alam mo yon, na ang ganda lang ng laro ng mga girls na to at sobrang nakaka-proud kasi kahit alam na natin na may experience na sila, tapos alam mo yon, kahit alam mong reyna na rin sila ng Binibining Pilipinas, eh nandiyan sila sa momento na ginagawa pa rin nila yung best nila parang bagong kandidata. And tingnan natin kung sino ang kakabog sa Miss Universe Philippines ngayong taon na to at kung si Ahtisa nga ba ang kukuha ng corona or malaki ba yung chance ni Chelsea Fernandez na masungkit ang corona. Doon naman sa nagsasabi nako, ang hina ng laban ni Chelsea Fernandez. So hindi nyo alam, don't underestimate yung kakayahan nito kasi bigla tong pak Na winner ng um, bonggang-bongga, ganon. Kaya laban. So, nag, may tiwala ako kay Chelsea Fernandez na magagawa niya na maigi ang kanyang part bilang representative ng Sultan Kudarat. At yun yung abangan natin kung paano siya magpapasabog ng bonggang-bongga, di ba? So, good luck. So, para naman sa sumunod natin, chika, sabi gano'n, ano daw ang masasabi ko? Si Antonia Porsild, pinupush ng Thailand na maipadala sa Miss World. Mm-hmm. Pwede pa ba? <laughs> So, yon. So, ano to? Ilalaban siya ng Miss World o appointed na lang? Wala naman ako nababalitaan dito. Pero kung totoo man to, ay bongga yan. O di ang lakas ng laban nila. Eh baka sila na. <laughs> Charot. So, yon. So, ako para sa akin, uh, yes, meron din namang uh, tawag dito, aspeto si Antonia Porsild na may kakayahan na pwede niyang makuha ang corona ng Miss World kasi nga magaling din naman talaga to kumuda. Pero parang, ano yun, hindi ka pa nakontento. Miss Universe first runner-up, o, di ba? So, gustong maging Miss World, <laughs> ganon. So, ko, nakakaloka. Parang Michelle Dee gusto maging Miss Grand, ganon, di ba? Diyos ko Lord, ang sakit sa ulo. Anyway, so nandoon ako sa part na parang ano, parang nakaka-excite kung ilalaban nila dyan si Antonia Porsild kasi ano to, challenge to sa atin. Alam naman natin si Antonia ay isang magaling din namang kandidata at katulad nga na sinabi ko, dating supranational na naging Miss Universe at ngayon kung sasali talaga siya sa Miss World, eh bongga yan. So go ahead at enjoy the pageant. And malay nyo, di ba, si Antonia ang mag-uwi ng corona, hindi natin alam. Pero parang feeling ko naman hindi nalalaban to. Siguro naman kontento na siya sa pagiging first runner-up sa Miss Universe at naging Miss Supranational, <laughs> di ba? Hindi pa ba to age limit, ano? Pasok pa ba siya sa age limit ng Miss World? <laughs> Ganon. So, ko, nakakaloka. So, hindi ko alam, pero naloloka ako na parang sana naman ay tumigil na. <laughs> Charot. So, yon. Anyway, kung gusto niya sumali, eh di go lang. Wala naman tayong magagawa, di ba? So, yon. So, nawindang ako. Gusto ko tumambling. Wala akong masabi. <laughs> Anyway, so good luck kung sasali man si Antonia Porsild. Pero parang nagulat ako na parang talaga ba? Totoo ba to? Kasi kung totoo to, ay nako, <laughs> maghanda na tayo ng bonggang-bongga. Anyway, iba pa rin kasi, di ba, kapag meron kang ano, ah, background galing ka sa Miss Universe, nananalo din sa kanila eh. Yung galing nga sa Miss World, nanalo sa Miss Universe eh. Oh, so, yan. Kaya, Sige lang, laban lang. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa pinag-uusapan natin? So, malay ninyo, talo ulit. O, di ba? <laughs> So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. Syempre, maraming salamat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi, hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.